What we're going to be doing is a 25% tariff on all cars that are not made in the United States. If they're made in the United States, there's absolutely no tariff.
Canada will respond to the U.S. auto tariffs. And today I'm announcing that the Government of Canada will be responding by matching the U.S. approach, with 25% tariffs on all vehicles imported from the United States.
Isang matinding balita ang yumanig sa pandaigdigang merkado. Dalawang makapangyarihang bansa ang nagsasagupa. At hindi ito basta labanan. Ang Amerika at Canada ngayon ay nasa gitna ng isang napipintong hidwaan na maaaring magpabago sa pandaigdigang ekonomiya. Pero sino ang tunay na may hawak na alas sa labanang ito? Ano ang magiging epekto nito sa ekonomiya, sa ating kabuhayan, at sa hinaharap ng buong mundo? Mababaliktad kaya ang sitwasyon o lalo lamang titindi ang tensyon? Alamin natin ang buong kwento sa likod ng tariff policy ni Trump at ang magiging epekto nito sa hinaharap. Direktang hinamon ng Canada ang Amerika at sa pagkakataong ito, personal na ang labanan. Ang bagong halal na si Prime Minister Mark Carney ay opisyal nang idineklara ang pagtatapos ng malalim na ugnayang pang-ekonomiya at pang-militar ng Canada at Amerika. Noong April 2, 2025, inanunsyo ni Pangulong Donald Trump ang pagpataw ng 25% taripa sa mga inaangkat na Canadian automobile mula sa Canada.
This is the beginning of Liberation Day in America. What we're going to be doing is a 25% tariff on all cars that are not made in the United States. If they're made in the United States, there's absolutely no tariff. We started off with a 2.5% base, which is what we were at.
Ngunit hindi ito pinalampas ni Prime Minister Mark Carney. Noong April 3, 2025, agad siyang tumugon sa pamamagitan ng kaparehong 25% taripa sa mga sasakyang inaangkat mula sa US.
Canada will respond to the U.S. auto tariffs. And today I'm announcing that the Government of Canada will be responding by matching the U.S. approach, with 25% tariffs on all vehicles imported from the United States that are not compliant with CUSMA, our North American Free Trade Agreement.
Ang hakbang na ito ay hindi lamang tungkol sa ekonomiya. Isa itong matapang na pahayag na hindi basta-basta magpapadikta ang Canada sa agresibong patakaran ng US. Sa halip na umatras, hinarap ni Carney ang hamon at gumanti ng hakbang na maaring yumanig sa ekonomiya ng Amerika. Habang patuloy na umiinit ang tensyon, maliwanag na hindi lang ito usapin ng taripa. Maaring ito na ang simula ng pinakamalalang trade war sa kasaysayan.
Hindi lang ito tunggalian sa pagitan ng Amerika at Canada. Maaring magdulot ito ng malalim na pagbabago sa pandaigdigang ekonomiya. Bagamat si Carney ay walang kasiguraduhan sa kanyang posisyon dahil siya ay itinalaga lamang pagkatapos ng pagbitiw ni Trudeau, matapang niyang ipinaglaban ang Canada laban sa anumang hamon sa kanilang bansa. Isa na rito ang hakbang ng kanyang administrasyon upang harapin ang malawakang taripa na ipinataw ni Donald Trump. Matapos ipahayag ang taripa sa mga sasakyan, nag-usap sina Carney at Trump sa telepono. Pareho nilang inilarawan ang pag-uusap bilang productive. Ngunit ibang kwento ang pinapakita ang nagpapatuloy na trade war. Habang patuloy ang bawat bansa sa pagpapatupad ng taripa, mas nagiging hindi tiyak ang hinaharap ng mga financial markets, businesses, at mga manggagawa sa magkabilang panig ng bansa. Bagamat maaaring subukan ni Carney na ilihis ang pokus ng kampanya sa ibang issue, hindi maiwasan ang anino ni Trump. Ang kanyang presensya ay nangingibabaw sa usaping pang-ekonomiya at ang kanyang agresibong patakaran sa kalakalan ay patuloy na naglalagay sa ekonomiya ng Canada sa panganib. Sa kabila ng matinding paninindigan ni Trump, nananatiling malalim ang pagdepende ng Amerika sa mga produktong inaangkat mula sa Canada. Noong 2024, umabot sa mahigit $450 billion ang halaga ng mga produktong iniluwas ng Canada sa US. Kaya't ito ang pinakamalaking kasosyo ng Amerika sa kalakalan. Narito ang ilan sa mga pangunahing inaangkat ng US mula sa Canada. Automobile and parts, halos $70 billion taun-taon na sumusuporta sa malaking tagagawa ng sasakyan sa Amerika. Crude oil and petroleum, mahigit 50% ng mga inaangkat na krudong langis ng US ay mula sa Canada. Electricity, mahigit 80 terawatt hours na kuryente ang iniluluwas ng Canada sa US taon-taon. Metal and mineral, kabilang ang aluminum at nickel at rare earth elements na mahalaga sa industriya na teknolohiya at depensa. Lumber and forestry products, pangunahing supply sa industriya ng construction at manufacturing industries ng Amerika na may halagang higit sa $20 billion kada taon. Ang katotohanan ay malinaw. Kung walang inaangkat na produkto mula sa Canada, ang mga pangunahing industriya ng US, kabilang ang automotive, enerhiya at construction, ay maaaring magdulot ng pagkaantala. Ito ang leverage na nais gamitin ni Carney sa kanyang laban kontra sa agresibong hakbang ni Trump.
Isa sa pinaka hindi napapansing bentahe ng Canada sa labang ito ay ang pag-export ng kuryente mula sa Ontario patungo sa US. Malaking bahagi ng enerhiya ng mga state tulad ng New York, Michigan at Illinois ay nakasalalay sa abot kayang kuryente mula sa hydroelectric at nuclear sources ng Canada. Kung magpasya si Carney na bawasan o buwisan ang pag-export ng kuryente, maaring tumaas ang halaga ng kuryente para sa milyon-milyong Amerikano at magdulot ng kaguluhan sa hindi matatag na merkado ng enerhiya sa US. Ang hakbang na ito ay hindi lamang makakaapekto sa mga negosyo sa US, kundi maaring maglagay ng matinding pressure sa mga state government upang muling pag-isipan ang kanilang pagdepende sa kuryente ng Canada. Mula nang maupo sa pwesto, nagdulot na ang matinding pagkagambala sa ekonomiya ang mga banta ni Trump sa taripa. Sa kanyang panunungkulan, paulit-ulit na pinapalaganap ni Trump ang maling impormasyon tungkol sa relasyon ng US at Canada upang bigyang katwiran ang kanyang agresibong patakaran. Ngunit hindi pa sa mga motibong pang-ekonomiya, ipinapakita ng mga aksyon ni Trump ang isang mas malalim na strategy na sirain ang kalayaan ng bansa ng Canada sa mahabang panahon. Si Justin Trudeau ay dating Prime Minister ng Canada ay madalas ginagawang target ng pangungutya ni Trump. Ngayon, si Mark Carney naman ang kailangang humarap sa hamon na mas matapang at direktang lumalaban. Hindi lamang siya tumutugon sa agresyon ng Amerika. Aktibong pinabago niya ang patakarang panlabas ng Canada upang mabawasan ang pagdepende sa US. Sinimulan na ni Carney ang pagpapalakas ng ugnayang pang-ekonomiya ng Canada sa France at United Kingdom, dalawang bansang kanyang inilarawan bilang matatag at mapagkakatiwalaang kaalyado. Ang kanyang unang opisyal na pagbisita bilang Prime Minister sa mga bansang ito ay maliwanag na senyales ng malaking pagbabago sa strategic direction ng Canada. Ayon kay Carney, ang 1965 Canada-US Automotive Products Agreement ay isa sa pinakamahalagang kasunduan sa kanyang panahon. Ngunit dahil sa mga taripang ito, sabi niya, tapos na iyon. Ang kanyang mga salita ay nagpapakita ng isang dramatikong paglayo sa dekada-dekadang malapit na relasyon ng Canada at US. Ang minsang matibay na ugnayang pang-ekonomiya ng dalawang bansa ay ngayon nasa bingit ng pagkabasag. Habang papalapit ang araw ng halalan, kailangang patunayan ni Carney na kaya niyang manindigan laban sa matinding pagsalakay ni Trump, habang sinisiguro ang isang kinaharap kung saan mananatiling malaya at matatag na Canada.
Napakalaki ng hamon sa kanya. Bukod sa pagtatanggol sa ekonomiya ng Canada mula sa agresibong hakbang ng US, kailangan din niyang patunayan sa mga mamamayang Canadian na ang kanyang strategy ay magpoprotekta sa kanilang mga trabaho at pangmatagalang katatagan ng bansa. Malinaw ang paninindigan ni Carney at sinabi, "Tinatanggihan ko ang anumang pagtatangka na pahinain ang Canada, sirain tayo at gawing sunod-sunuran sa Amerika." Ipinahayag niya ito bilang isang malinaw na mensahe ng paglaban sa anumang uri ng pananakop o pagsasamantala na maglalagay sa Canada sa ilalim ng kontrol ng ibang bansa. Sa pinakabagong mga survey, hawak ng Liberal Party ni Carney ang 44% na suporta kumpara sa 36% ng Conservative Party. Isang indikasyon na tumagos ang kanyang mensahe sa mga botante. Ngunit hindi tiyak ang takbo ng kampanya at malayo pa ang katapusan ng digmaang pang-ekonomiya laban kay Trump. Ano sa tingin ninyo? Kakayanin ba ni Carney ang matinding pressure mula kay Trump at mapanatili ang kinabukasan ng Canada? Pipilitan bang sumuko ang Canada sa mga agresibong taripa at patakaran ni Trump? Higit sa lahat, maipapanalo kaya ni Carney ang pagiging ganap na Prime Minister ng Canada sa darating na snapelection sa April 28 sa taong ito? Isang bagay ang tiyak, hindi ito basta tungkol sa politika. Ito ay tungkol sa hinaharap ng Canada. I-comment niyo ang inyong opinion sa ibaba. Huwag kalimutan mag-like, share, at mag-subscribe para sa mas marami pang global insight dito sa Tambayan. Abangan ang mga susunod na kwento tungkol sa mga leader at pangyayaring huhubog sa ating kinabukasan. Hanggang sa muli and thanks for watching, mga kababayan.